Ayun, ano, shout out sa lahat. Yan. Ito na. Isi-send ko naman na to. Send ko na ulit to. So, bali, dalawang box siya. So, yan, katunayan ha. Baka sabihin nyo, hindi, ano eh. Ayan, oh. Ayan, nakabaliktad lang ha. <laughs> Tapos itong isa ito. Oh, yan. Tapos ito, ayan, oh. So, ito yung kanyang papel. Ito yung kanyang papel, ano. Ito yung kanyang papel, oh. Dito naman sa kabila. So, ayan. Hinihintay na lang yung magpi-pick up, ano, hinihintay na lang yung magpi-pick up ng nito. So, kindly pack the parcel according to the box size. Extended or buntis is not allowed. So, di ba? So, hindi naman siya buntis, ano? <laughs> Ayan, oh. So, magandang pagkakapak niyan, ha. Hindi ko na tinalian, di na namin tinalian kasi nga okay naman na, okay na yan. Yan, matibay na yan. Matibay na yan, parang yung relasyon lang namin, okay? Ni Ate Edita. Ayan, excited na yung mga bata. Ayan, oh. So, ayan, ano. So, shout out sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Hinihintay ko na lang yung, ano, truck na, ano. Okay? So, salamat. Mamaya uli, update ko kayo pag dumating na at na-pick up na. So, ayan, anong oras na dumating? Dumating na yung truck na magpi-pick up. So, ayan sila. Andiyan na sila. Ayan na, oh. Super Gem. So, kunin ko lang yung pera. Ayan na sila, oh. So, ito na yung magpi-pick up nitong box.
Kami yung kuya yung dati doon, sa Hanam. Kami.
Si Alfred?
Oo, saka si Paulo.
Umalis sila doon?
Lumipat na kami dito.
Ay, yung company nyo?
Oo, ito. Ito na.
Umalis na si Alfred.
Kaya nga, di ba? <laughs>
Wala na nagpupunta sa Hanam, binitawan na yun.
Opo. Ano na kami, isang buwan mahigit na rito.
Ah, ganun ba?
Oo. Di ba last na nagano kayo doon, doon pa? Oo, pinick up.
Dalawang jumbo, magkaiba may-ari nito?
So, ito na oh. Bayad tayo. Eh,
No, Hanam Alfred. Tapos ba't address siya Gwangju?
ah. Oo.
<laughs>
Di ba nabago na?
뭘 보내는 거야?
So, check Philippine pala yan.
알 거야?
Eh. Ay, nagbaba ka na, ano? Ito, dito ilaw. So, yan yan, oh. Yan, nagpipick up dito. Super Gem. Yan sila Kuya Francis. Yan, Super Gem, oh. Express Cargo. Ah. Ayan, oh. Dami na, oh. For delivery na sa Pinas yan. Bilangin ko nga muna. Baka... Ay, oh. Bababa ka na.
Oh, sige po kayo. Oh, isang karton, sige. Oo, papel.
So, ayun na. Binayad ko na kay Kuya Francis. Huh. Tapos, kumuha uli kami ng box na bago. So, ayan o. Doon muna, Pao! Madudumihan yan. Dito oh. Yung sa gilid dito, sa may cabinet natin. Madudumihan dyan ang madudumihan yan dyan. So, nagpakuha uli kami ng box. Yan. Ah, apat lang.
Apat lang, no? Apat lang. Yan na.
Ayan mo na. Sa sunod na lang. Oo. Yan, kinakarga na nila oh.
Ito lang ko. Bago ko.
Ganun pala, isang papel na lang pala pag dalawa.
Oo, isa lang, para di sila maghiwalay. Kasi kung ano, malilito sila sa Pilipinas.
Oo nga. Ah.
Ihiwalay nila.
Oo. Lalo na yung dati, ito, hanam pa yung address ko nito eh, hanam pa eh.
Oo.
<laughs> Ngayon ko lang na ano. Ayun oh.
So sa madaling salita, first time ko dito.
Oo nga kuya, ano lang, mga bago lang dito halos lahat.
Ah, eh.
Mga isang buwan lang mahigit pa.
Mga bago lahat eh.
Oo, bago lahat.
Baka may restaurant dyan sa baba.
Oo, meron kuya. Kami, isang buwan mahigit pa lang eh. Yung ganun pa rin, yung cabinet pa rin, mga cabinet.
Parang naman yung style ko. Ay, oh.
Oo. Ito, Namyangju dati.
Ah, namin yun dati.
Yan, yan.
Ah, kasi lahat ng furniture, isang area lang.
Rabis oh. Oo, may mga Pinoy din dyan eh.
Apat din Pinoy dyan.
Apat din ang Pinoy.
Oo, yayain mo, bigyan mo number ko.
<laughs> Oo.
Kaibigan niyo. <laughs>
Mga tropa na rin naman. Pupunta rin kami dyan eh. Kasi yung may-ari niyan sa kanito, magkaibigan din.
Ay, isa lang ang business.
Oo, parehas lang kami ng produkto. Ayan na oh.
Tumba pala dyan, ha?
Oo. Tatlo. Tatlong patong. Para ano, ayan oh. Oh, shout out. Kaya pala,
Malambot yung box ng isa. Malambot box niya. Siguro damit ang laman niyan.
Saan mo? Ah, ito.
yun, nadali na. Nadali din. Ayun pa oh. Ayan oh.
Ay, ito.
Paano pagaan niya?
Yun. Oo. Ayun, meron pa naman ako doon.
Oo, oh, gamitin sa sunod.
Oo. Yun na lang yung gamitin ko noon pag ano.
May pwede mo ba kayo ng mga ano, yung mga long handlebar?
Oo, oh, basta yung pupunta.
Mga 5 feet yun, kaya ba?
5 feet.
5 feet? Bakal-bakal lang yun, ano?
Pang Ah, pang gym.
Oo, pang gym. Oo, nagpapababa ngayon gano'n.
Hindi na ba box yun?
O kaya nga, pwede, separate na.
Isingit lang, isingit.
Singit.
Oo,
Yun, okay na.
Meron pang apat.
Dadaanan nyo kuya?
Tama.
Dito rin sa Guangzhou rin? <laughs> Yun, oh. Close na. Ay, ito na. Kisoksa. Ito na rin lahat. Oo. Oh.
Pagising.
Pagising yun na. Yun na kaagad. <laughs>
Ibigay mo number ko ha.
Oo, kuya.
<laughs> Thank you.
Mm. Sige, salamat kuya. Thank you, thank you, thank you. Salamat po. So, ayan na. Super Gem. So, bubuti pa yung ano, alis na. Alis na yung box. Alis na sila. Ayan o, sila Kuya Francis. Ayan o. <clears throat> Ayan na. Oh. Alis.